Kamusta mga kababayan? Sa video na ito, tatalakayin natin ang lahat ng knockout wins ng isa sa pinaka-explosive na boksingero ngayon, si Gervonta "Tank" Davis. Tara at balikan natin ang kanyang mga makapangyarihang tagumpay sa ring. Isa. Jose Pedraza, twenty seventeen, unang sumikat si Tank Davis noong tinalo niya si Jose Pedraza para makuha ang I B F Super Featherweight title noong January twenty seventeen. Sa ikapitong round, isang malakas na kaliwa ang nagpabagsak kay Pedraza, at doon nagsimula ang karera ni Davis sa world stage. Dalawa. Liam Walsh, twenty seventeen, matapos ang panalo kay Pedraza, dumayo si Davis sa U K para harapin si Liam Walsh. Sa ikatlong round, muling pinakita ni Davis ang kanyang lakas, na tinapos ang laban sa pamamagitan ng T K O. Tatlo. Francisco Fonseca, twenty seventeen, sa kanyang susunod na laban sa ilalim ng Mayweather Promotions, nakaharap ni Davis si Francisco Fonseca. Sa ikawalong round, isang malakas na suntok sa panga ang nagpatumba kay Fonseca. Apat. Jesse Cuellar, twenty eighteen, lumaban si Davis kay Jesse Cuellar para sa W B A, regular, Super Featherweight title noong April twenty eighteen. Muli, pinakita ni Davis ang kanyang pamatay na lakas at natapos ang laban sa ikatlong round sa pamamagitan ng T K O. lima. Hugo Ruiz, twenty nineteen, noong February twenty nineteen, pinabagsak ni Davis si Hugo Ruiz sa unang round pa lamang. Isang kaliwang hook ang nagpatumba kay Ruiz at hindi na siya nakabangon pa. Anim. Ricardo Nunez, twenty nineteen, sa laban kay Ricardo Nunez noong July twenty nineteen, muling pinakita ni Davis ang kanyang knockout power. Natapos ang laban sa ikalawang round sa pamamagitan ng T K O. Pito. Yuriorkis Gamboa, twenty nineteen, sa laban nila ni Yuriorkis Gamboa para sa W B A, regular, lightweight title noong December twenty nineteen, hindi nagpatalo si Davis. Isang malakas na suntok ang nagpatumba kay Gamboa sa ikalabing dalawang round. Walo. Leo Santa Cruz, twenty twenty, isa sa pinakakapansin-pansin na knockout win ni Davis ay laban kay Leo Santa Cruz noong October twenty twenty. Isang uppercut ang nagpatulog kay Santa Cruz sa ika-anim na round, at ito ang isa sa mga pinaka-iconic na knockout sa kanyang karera. Siyam. Mario Barrios, twenty twenty-one, sa laban kay Mario Barrios noong June twenty twenty-one, pinakita ni Davis ang kanyang versatility. Natapos ang laban sa ikalabing isang round sa pamamagitan ng T K O matapos patumbahin si Barrios ng ilang beses. Sampu. Rolando Romero, twenty twenty-two, noong May twenty twenty-two, hinarap ni Davis si Rolando Romero. Sa ika-anim na round, isang matinding left hook ang nagpabagsak kay Romero. Labing isa. Hector Garcia, twenty twenty-three, sa kanyang laban kay Hector Garcia noong January twenty twenty-three, muling pinakita ni Davis ang kanyang pamatay na suntok.
Isang malakas na suntok ang nagpabagsak kay Garcia sa ikawalong round. Labindalawa. Ryan Garcia, twenty twenty-three, noong April twenty twenty-three, nagharap si Davis at Ryan Garcia sa isang highly anticipated fight. Sa ikapitong round, isang body shot ang nagpatumba kay Ryan Garcia, na hindi na nakabangon matapos ang bilang ng referee. Labintatlo. Frank Martin, twenty twenty-four, sa fourteen months na pahinga lumaban muli si Davis kontra sa undefeated knockout artist na si Frank Martin. Dito umiscore si Davis ng walong round T K O. Sa pamamagitan ng isang left uppercut at left straight di na kayang tumayo ni Martin. Talagang hindi mapigilan si Tank Davis pagdating sa ring. Ang kanyang lakas, bilis, at abilidad na mag-adjust sa kalaban ang nagdala sa kanya sa mga kampyonato at marami pang knockout wins. Abangan natin ang kanyang mga susunod na laban at kung sino pa ang susunod na babagsak sa kamay ni Gervonta "Tank" Davis. Salamat sa panunood, at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang boxing content.